Tutol si Senador Robin Padilla na isailalim sa investigasyon si Pastor Apollo Quiboloy. Aniya, dapat daw imbestigahan yung nagreklamo. Bakit kaya yung nagreklamo
Wow, grabe. At mas gusto mong tanungin o imbestigahan yung mga testigo laban kay Quiboloy.
Hindi nga ako natakot kay Lucifer, sa inyo pa.
Ano yun? Bakit ganon?
Kayo ang sumuko sa akin, sapagkat panalo na ako sa tatay ninyo, si Lucifer.
Senador, paalaala lang po, huwag kayong magagalit at doon sa kanyang mga supporters, followers. No one is above the law.
ang nagreklamo na ang iimbestigahan? Ito ang tatalakayin natin mga kapatid sa ating talakayan sa pagtutol niya ang investigasyon sa Senado ay gawin ngayong Enero. Kumusta? Muli itong inyong lingkod, Brad Wendell Talibong, makasama ninyo sa pagkakataong ito. At kung bago lang kayo sa ating channel, makatulong kayo sa ating evangelization, sa paghikayat sa mga kapatid natin na magsubaybay. Huwag kalimutang mag-like, huwag kalimutang mag-subscribe kung bago ka lang at pindutin ang bell button para updated kayo sa ating talakayan. Mag-comment at i-share ninyo mga kapatid. At maaari din na makasuporta kayo sa ating channel sa pamamagitan ng Super Chat sa YouTube o kaya Super Thanks o membership sa ating channel mga kapatid. Kaugnay sa investigasyon kay Pastor Apollo Quiboloy, sabi ni Senador Robin Padilla, kailangan nating imbestigahan ang mga witness kung nagsabi ba sila ng totoo.
Kilalanin natin si Elias Jackson, dating miyembro ng Kingdom of Jesus Christ, na ikikwento ang mga karanasan.
Ang tagal naman ninyo na nanonood sa hearing dito, nagsasabi ng statement ngayon, kinabukasan, iba naman yung statement. Bakit kaya pag si Quiboloy ang dapat imbestigahan ay yung nagreklamo? Dito na mapatunayan ang sinabi ni Quiboloy na kahit nga si Satanas, di siya takot.
Eh, hindi nga ako natakot kay Lucifer, sa inyo pa. Kayo ang sumuko sa akin, sapagkat panalo na ako sa tatay ninyo, si Lucifer.
Merong isinagawang investigasyon, marami na, no? Na investigasyon sa Senado At iyon ay in aid of legislation. Kaugnay ni Senior Agila, maliban na in aid of legislation, doon nasampahan din ng kaso.
Bakit gustong-gusto mong mag-sex yung mag-asawa? Bata, twelve years old, pipilitin mo makipag
At kung maalala natin, si Senador Robin Padilla, kaugnay sa nag-viral na yung traffic na isang dating pulis bumunot ng kanyang barel laban sa nakabisikleta, nadala yan sa Senado. May investigation at in a legislation yon.
Hindi yan isang bagay na para kang nakainom ng gin, ang tapang mo na pag may baril ka.
Ang patawad ko pong hiningi kanina, ulitin ko po sa inyo, yung pong nabatukan ko, nag, naglabas ako ng baril at nagkasa. Nagkasa po ako para ah, huminto lang po siya ng pagsugod sa akin, if ever susugod siya. Which, which inamin naman po niya.
Eh, alam mo, sir, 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 hindi ko po matatanggap kasi tayo'y gun owners tayo, responsible, bawal yun. Hindi mo dapat nilalabas, sir. Ah, pasensya ka na, ayoko po magtaas ng boses sa inyo dahil nakatatanda po kayo. Pero hindi ko po ako papayag na tatanggapin po natin yan ng mga gun owners na pagka ganun, kakasa ka na ng baril. Ay, wag naman po. Parang iwan po natin sa mga kababayan natin, hindi talaga proper yun na ikaw ay gun owner, eh, lalabas mo yung baril mo, ay pambihira. Hindi po, tatapos na po ang panahon ni
Okay. So, mapansin ninyo na gumugugol ng panahon ang Senado para sa investigasyon tungkol sa nag-viral na away sa daan. Ayun. At isa si Senador Robin Padilla ang may mga katanungan tungkol diyan. Pero, kaugnay na ni Pastor Apollo Quiboloy, ang sabi ni Senador Robin Padilla na kailangan nating imbestigahan ang mga witness kung nagsasabi sila ng totoo. Ang tagal naman ninyo na nanonood sa hearing dito. Magsasabi ng statement ngayon. Kinabukasan, iba na yung statement.
Wow! Grabe! Pag-usapan natin si Senador Robin Padilla. Siya po ay number one senador ng nakaraang eleksyon. Siya po ay sa ayaw at sa gusto nyo ay senador ng Republika ng Pilipinas. Pero ang tanong lang natin, Senador, saan mo hinugot Ang issue na posibleng ang Amerika ay may kinalaman din sa gustong gawing investigasyon ng Senado ni uh, Senator Risa Hontiveros diyan sa mga di umano'y kaso o kinasasangkutan ni Apollo C. Quiboloy. At yung pahayag mo na may pagtutol ka sa uh, investigasyon at mas gusto mong tanungin o imbestigahan yung mga testigo laban kay Quiboloy. Ano yun? Bakit ganon? Senador, paalaala lang po, huwag kayo magagalit at doon sa kanyang mga supporters, followers. No one is above the law. Kahit sino, pwedeng managot sa batas kung may mga paglabag o pang-aabuso o pagkakamali. Kaya dapat iimbestigahan para malaman kung nagkamali o hindi. Trabaho ng Senado in aid of legislation ang investigasyon.
Bakit yung witness agad ang imbestigahan? Bakit di natin pakinggan sila muna at pakinggan si Pastor Apollo Quiboloy na naunang nagpahayag na kahit nga si Satanas hindi siya takot?
Eh, hindi nga ako natakot kay Lucifer, sa inyo pa. Kayo ang sumuko sa akin, sapagkat panalo na ako sa tatay ninyo, si Lucifer, na siyang may-ari ng mga kaluluwa ninyo. Kaya, pumunta kayo sa akin, sumuko, sumurrender, at magsisi na kayo, at iwan ang serpent ninyo, at sundin ninyo ang lahat ng sinasabi ko sa pamamagitan ng mga salita ng aking Ama. Kung hindi, may kalalagyan kayo, igagatong ko rin kayo sa kalan ng impyerno.
O, see? Yun ang pahayag ni Pastor Apollo Quiboloy, mga kapatid. O. Kung maalala ninyo ang sinabi ni Senador Risa Hontiveros, mga kapatid, ito'y kaugnay sa mga pang-abuso, lalo na yung mga minor de edad na kadalasan na mga nagpakilalang self-supporting student, may ibinibigay na uh, kapirasong papel. Kaso ito, uh, may binibintahan, dati palang full-time worker ni Quiboloy at ganito ang trabaho.
Dati ako ganyan. Dati trabaho ko yan. Dati ako kay Quiboloy. Itong trabaho ko, namimigay ng letter sa mga customer sa fast food, nagtitinda ng kakanin, pastillas, ganyan din ang trabaho ko.
Oh, at iginiit niya na hindi siya kasapi ni Quiboloy. Kaya nagbibinta lang siya dahil self-supporting student siya. At nauna nang napaulat na hindi sila pinapayagang makauwi kung hindi makaabot sa kota. Yon ang, at hindi lang yan, batay sa reklamo, ay meron pang mga nangyaring pananakit. Kaya ito ang uh, interview ni Senador Risa Hontiveros.
Si Arlene. Dating miyembro din at mariing nagpapatunay na marami siyang naranasang pang-aabuso dahil kay Quiboloy at sa mga utos ni Quiboloy sa grupo. Pinatotohanan rin niya sa amin na menor de edad pa lang siya, sapilitan siyang namamalimos at pinagtitinda para makaambag sa grupo. Minsan, pinagkukunwari pa silang pipi o bingi. Pero ang totoo, sa Kingdom of Jesus Christ napupunta ang benta nila.
Hello po, magandang umaga at magandang araw po sa ating lahat dyan sa Pilipinas. I am Arlene Stone. I am here in Minnesota, U S A. Isa po ako sa mga pastoral ni Pastor Apollo C. Quiboloy nung ako po ay nandoon kasama nila. Ang ibig po sabihin ng pastoral, tayo po ay member sa Inner Circle. Dalawang uri po ang pastoral, merong Inner Circle at Innermost Circle. At ako po ay nabilong sa Inner Circle. I was fifteen years old po nung una po ako na-convert kay Quiboloy. At pinasabak po kami, namamalimos po ako doon sa Amoranto. Pinadala po kami from Davao to Manila para mamalimos po. At ang una ko pong natirahan, una po namin natirahan ng aking sister ay Amoranto Coliseum dyan sa Cubao noong nineteen ninety-one po. At pinapapanggap po kami ng mga pipi at bingi at mga fake na student po. May dala-dala po kaming iba't ibang association para kami po ay lumikom ng pera. Isa po sa mga association na dala namin ang C G F, Children's Joy Foundation, Pag-asa ng Buhay, Pagdamay sa Dukha Association, Shivers, Psalms of David. Seven po yung association. Nakalimutan ko po yung iba, but I have written that up somewhere. Kaya po kami pinapapanggap na bilang estudyante at mga pipi at bingi para kami po ay makakuha ng mga simpatiya sa mga tao at malaki po ang aming remittance. Hanggang kalaunan po ay pinagpatinda po kami ng mga puto at kutsinta dyan sa Maynila. Pero bago po kami pinapagtinda dyan sa Maynila, nag-umpisa po kaming magtinda ng puto at kutsinta sa Davao. Hanggang kami po ay trinafic sa iba't ibang panig ng Mindanao. Isa po ako sa bestseller ni Quiboloy, kaya ako po ay isa sa mga naipadala sa Manila upang kami po ay magtinda ng mga puto at kutsinta. Kapag kami po ay hindi po makakota at hindi po mabinta ang aming mga paninda, kami po ay may mga punishment. Isa po sa punishment namin ay pinapalo po kami Pinapa-fasting, pinapahiya po sa harapan ng mga workers. At kami po ay um, dinidisfellowship. At ako po ay nakaranas mismo ng pamamalo galing kay Quiboloy. It was sixty slashes po at ako din po ay nakaranas na babatukan ni Quiboloy. At ako din po ay nakaranas na ipahiya sa harapan ng mga members at workers ni Quiboloy. Bilang pastoral po, ako po ay nagmamasahe um, ni Quiboloy at sa kanyang mga spiritual wives. At noong una po akong magsalita in, nineteen, in two thousand nineteen, ako po ay inalok nila na bayaran upang manahimik. Pero hindi ko po tinanggap ang alok na yon dahil ako po ay maganda naman po ang ating trabaho dito sa States at malaki naman po ang aking kinikita dito. I am blessed kaya hindi ko po tinanggap yon kasi ang importante po sa akin ang mabigyan ng justice ang aking mga kasamahan na sobrang inabuso. It's not just for me but for my people who were um, very abused, especially po sa mga minors, no, na mga um, inabuso ni Quiboloy. Yun po ang, ang masakit para sa akin. Marami po akong mga kausap ng mga survivors from different um, part of the world po. At sa akin po sila lumalapit, um, nag-vent out po sila sa kanilang mga struggles. Kaya po ako ganito, um, ka-courageous para po sa kanila, hindi po para sa akin. Kasi ako po ay nakapag-umpisa na at uh, nalagpasan ko na po ang, ang struggle na mag-umpisa sa bagong buhay. Pero ako po ay nasasaktan para sa kanila kasi marami po sa kanila na, that until now, they are struggling. Especially po yung mga minors na masyadong inabuso ni Quiboloy. Doon po ako masyadong nasasaktan. Kaya hindi po ako mananahimik hanggat hindi po tayo makakuha ng justice for everyone. Kaya ito po ang aking panawagan na sana po ang ating mga mambabatas dyan sa Pilipinas ay bigyan nyo naman ng tuon yung ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga kababaihan na sobrang inabuso. Maraming salamat po kay Senator Risa Hontiveros for looking into this matter at sa iba po na mga mambabatas natin.
Yan mga uh, kapatid, ang pahayag uh, tungkol kay Pastor Apollo Quiboloy. Naalala ko tuloy yung sabi niya na tinuturuan silang magkunwaring pipi na hihingi daw. Naalala ko tuloy yung kwento ng isang radio reporter noon sa Radyo ng Bayan Cagayan, si Bro Listi Cubol, si F D kasi yon. Sabi niya, may tatlong babae pumasok habang nag, naghanda siya ng news, pumasok sa newsroom at Nagkunwari daw umano ito, yung itong tatlo na mga pipi. Oh. So sa dahil may sign language, lalo na yung mga nag-aral, ako may kunti kong nalalaman tungkol sa sign language, no? Yun, hi, how are you, what is your name? Oh, yun, konti lang yan na lalaman sa sign language. So, yung tatlo, nagsa-sign language daw. At naabutan ng kanyang station manager na medyo konting lasing ang station manager dahil nakainom. At nagtanong kay Bro Leste, ano itong tatlo? Mga pipi ito, humihingi ng abuloy. At uh, nag-joke naman itong station manager na kunting lasing, ah, mga pipi pala ito. Sige, isara mo ang pintuan. Gagahasain natin ito. Di naman ito makapagsalita dahil mga pipi ito. Ang sabi ng isa, huwag po, maawa kayo. Oh, di pala pipi, no? So, ayon kay Attorney Panelo, na abogado ni uh, Pastor Quiboloy, ginamit ni Risa Hontiveros ang Senado lang para siraan si Quiboloy.
Kilalanin natin si Elias Jackson, dating miyembro ng Kingdom of
By using the Senate. Pinupropaganda nyo eh. Eh, kung totoo yan, eh ba't di naghahain ng demanda yan? O kaya tulungan mo siya bilang lawmaker kung naniniwala ka sa kanya. Hindi po pwedeng hindi natin pag-usapan yung uh, isang resolution o isang panawagan na ginawa ng isang senadora dyan sa Senado, kung saan uh, tinatawagan niya ang Department of Justice na mag-issue ng uh, hold order o departure.
Ah, sige po. Yes. Mm.
Kumbaga, ng hadlangan si Pastor Apollo C. Quiboloy na lumabas ng bansa. At kaugnay dito, nagpalabas siya sa Senado ng mga video di umano na dalawang dating miyembro ng Kingdom of Jesus Christ ay may mga reklamo. Kung ano-anong mga reklamo at krimen, ha? Krimen ang nirereklamo nito. Ngayon, hindi ko maintindihan itong senadorang ito. Bakit ginagamit niya ang opisina, ang sangay ng Senado upang manira? Sapagkat kung totoo yan, yung mga aligasyon na yan, eh dapat tulungan niya na mag-file yan sa prosecutor's office upang madinig ang nangyayari. Hinuhusgahan niya. Biro mo, hahadlangan mo magbiyahe, hindi wala namang kaso. At sinasabing kailangan daw maging accountable. Accountable for what? Eh wala pa nga eh. Eh bakit uh, pareho rin yan ang nangyari doon sa pagpapakulong Ito'y palaging ginagamit nila ang sangay kung saan sila naroon ngayon upang magpropaganda, upang manira. Hindi po po pwede yan. Your duty as a lawmaker is to pass laws that will respond to the needs of the country. Hindi yung gagamitin nyo ang mga ibang tao upang manira din ng ibang tao <clears throat> o anumang institusyon. <clears throat> Nakikita natin yan. Eh, kaugnay pa rin yan sa paninira sa network ng S M N I. Sapagkat si Pastor Apollo C. Quiboloy ay perceived to be the controlling <clears throat> individual ng network na hindi naman totoo sapagkat ang uh, dokumento nagpapakita na wala siyang kinalaman. At dahil ito'y network na ito, may programa dito ang Presidente Duterte at nagiging kritiko dyan sa liderato ng Kamara de Representante, pinagkakaisa nila pati yung mga kaibigan ng uh, dating Presidente Duterte gaya ni Pastor Apollo C. Quiboloy, pinag-iinitan nila. Hindi po tama yan. Kung kayo'y may kaso, huwag kayong manira by using the Senate. Pinupropaganda nyo eh. Eh, kung totoo yan, eh ba't di naghahain ng demanda yan? O kaya tulungan mo siya bilang lawmaker kung naniniwala ka sa kanya. At hindi yun nagpupropaganda ka laban kay Pastor Apollo C. Quiboloy.
Yon ang pahayag ni Attorney Panelo, mga kapatid, na yung naka-schedule na investigasyon sa Senado ay propaganda at paninira lamang laban kay Pastor Apollo Quiboloy. Una, tama naman hindi korte ang Senado, pero may karapatan silang mag-imbestiga in aid of legislation. At yung sinabi ni Attorney Panelo na isang paninira lang ito at propaganda, bilang abogado, pwede naman niyang hihingin doon mismo sa Korte Suprema na tigilan itong investigasyon dahil sa argumento niya na paninira lang. Pero sa mga mambabatas, in aid of legislation. Alam naman natin na noon pang taong nineteen seventy-eight, mga kapatid, meron ng Presidential Decree, Presidential Decree fifteen sixty-three, yung Mendicancy Law ni, ni Presidente Ferdinand Marcos Senior Bawal na magbigay ng limos sa daan at may kaukulang parusa, dalawang taon ba yon na pagkakulong sa humihingi ng uh, abuloy. Pero Di lang simpleng abuloy yung uh, reklamo dito kasi, kundi ang reklamo dito ay yung mga tinatawag na mga pang-aabuso din. Oh. So, kung magpunta tayo, sakay tayo, kahit sa Cagayan, going to Ozamiz, merong mga mga nagpakilalang self-supporting student sa bus. Yan, namimigay ng mga kunting uh, maliit na nakasulat na at nagbibinta. Yon ang uh, taktika. Pero dito, labas na uh, kay Quiboloy daw umano yon. At hindi lang yan, merong nanghaharana. Oh. At di lang yan, may nakapunta nga dito uh, na uh, mga mga nineteen years old, seventeen years old siguro yun, mga babae, uh, humihingi ng uh, tulong para daw sa kanilang youth program. Nagpakilala na sila'y mga Katoliko. Kaya sabi ko sa kanya, ah, Katoliko kayo. Sino ang obispo dito sa Ozamiz? Sabi niya, ay hindi kami taga-Ozamiz. Taga-Iligan kami po. Ah, sige. Kung sa Iligan kayo, sino ang bishop sa Iligan? Sabi niya, boy, pari-pariho naman ang lahat na religion. Oh, biglang nagbago, pari-pariho lang daw ang lahat na religion. Oh, sabi ko, di kayo mga Katoliko. Nagkunwari lang kayong Katoliko. Oh. Kaya sa investigasyong ito, mga kapatid, dito malaman, mapatunayan ni Pastor Apollo Quiboloy ang kanyang sinabi na kahit nga si Satanas di siya takot, yun pa kayang mga senador?
Eh, hindi nga ako natakot kay Lucifer, sa inyo pa. Kayo ang sumuko sa akin, sapagkat panalo na ako sa tatay ninyo, si Lucifer, na siyang may-ari ng mga kaluluwa ninyo. Kaya, pumunta kayo sa akin, sumuko, sumurrender, at magsisi na kayo, at iwan ang serpent ninyo, at sundin ninyo ang lahat ng sinasabi ko sa pamamagitan ng mga salita ng aking Ama. Kung hindi, May kalalagyan kayo, igagatong ko rin kayo sa kalan ng impyerno.
Ayan mga kapatid, ah, di nga siya takot. Ah, di nga siya takot ni Lucifer. Oh. Kaya patunayan niya na di din siya takot sa Senate investigation. Kung napansin mo ninyo, ulitin natin, yun lang away sa daan na yung dating pulis na nagtatrabaho sa Department of Justice ba yun o korte? Nag-viral yon. So, nagsagawa ng hearing in aid of legislation. At isa pa sa nagtanong diyan ay si Senador Robin Padilla. Ito, balikan.
Hindi yan isang bagay na para kang nakainom ng gin, ang tapang mo na pag may baril ka.
Ang patawad ko pong hiningi kanina, ulitin ko po sa inyo, yung pong nabatukan ko, nag, naglabas ako ng baril at nagkasa. Nagkasa po ako para ah, huminto lang po siya ng pagsugod sa akin, if ever susugod siya, which, which inamin naman po niya.
Eh, alam mo, sir, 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 hindi ko po matatanggap kasi tayo'y gun owners tayo, responsible, bawal yun. Hindi mo dapat nilalabas, sir. Ah, pasensya ka na, ayoko po magtaas ng boses sa inyo dahil nakatatanda po kayo. Pero hindi ko po ako papayag na tatanggapin po natin yan ng mga gun owners na pagka ganun, kakasa ka na ng baril. Ay, wag naman po. Parang iwan po natin sa mga kababayan natin, hindi talaga proper yun na ikaw ay gun owner, eh, lalabas mo yung baril mo, ay pambihira. Hindi po, tatapos na po ang panahon ni
Oh, iyon. Ang punto dito, kung yung away na yan sa daan, bumunot ng barel, ay isinailil, isinailalim ng investigasyon sa Senado in aid of legislation. Ang tanong, bakit pag si Quiboloy na ang paimbestigahan para kay Senador Robin Padilla, numero unong senador ito, ha? Pinilit ninyo ito, ang dapat imbestigahan ay ang nagreklamo. Kailangan nating imbestigahan ang mga witness kung nagsasabi sila ng totoo. Ang tagal naman ninyo na nanood sa hearing dito. Nagsasabi ng statement ngayon, kinabukasan, iba na yung statement. Oh, see? At ang sabi ni Attorney Panelo na tulad sa S M N I, Di naman umano si Quiboloy ang may-ari. Di po ba? Argumentum contra factum non valet. An argument which is contrary to the fact cannot be accepted. Hindi po ba sabi ni Quiboloy, ako ang may-ari sa mundo. Ako ang may-ari sa kaluluwa ninyo. Pagkatapos sa S M N I, hindi na pala siya ang may-ari. So, pasok tayo mga kapatid sa punto por punto sa pagkakataong ito. Ating sundan itong isasagawa na investigasyon sa Senado kung ito ba'y magiging katulad din sa pangyayari ni Senior Agila. Ah. Oh. So, subaybayan natin ito. Ang schedule ng investigasyon ngayong January, mga kapatid.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.